Hello, magandang umaga. Ngayon ay maghahanap tayo ngayon nating maluluto at magugulay. Dahil dito sa buhay po ng probinsya, ng SIBUYAN, ROMBLON, ay kailangan magaling po tayong magluto at saka makahanap agad ng diskarte. Kaya let's go! Ayan, ganito talaga ang buhay namin sa Sibuyan. Ito, ganito, oh, magluluto tayo ng pasarap na langka. Ayan. Ayan, binabalatan na natin ngayon ang ating langka. Natin to ng niyog. Gagata tayo. Makita ko gaano kasarap ang pagluluto ng masarap na pagkain. So ayan, nahalo pa natin ito ng bago. Ito yung number one na pagkain namin sa probinsya. Kaya sa life ng Sibuyan talaga namang mapapasarap ka sa mga pagkain dito hindi nyo pa nakakain. Kaya kakain tayo at magluluto tayo. Ayan oh, ganyan na ganyan pong ating gagawin oh. Tingnan mo oh. Ayan oh. Kukunin natin ito ng mabuti at himay-himayin. Ayan. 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 So ayan. Ayan oh. Oh. Ganyan lang yan. Ganyan lang. Ayan. Ganyan na po ang paggawa niyan oh. Oh. Oh, diba? So ayan na oh, natapos na natin po himay lahat po yan ang ating pong bagong ihalo po dun sa ating pong langka. Tapos na po ang pagcha-chop-chop po, hindi po natin napansin kagad. Ang bilis-bilis po ng paggagawa po ng aking kasama po oh. Tingnan mo yun naman, ang galing-galing oh. Ayan na nga, ito na po yung aming langka po kanina ginawa. Nilapuhan po yan para po maging madali pong maluto. Gatong-gato po ang pagkain namin sa probinsya, sa Sibuyan, Romblon. Kaya po dumalaw po kayo at hanapin niyo po ang bago at saka kasama po ang langka. Di ba napakasarap po yan? Kaya kung gusto niyo kumain, dito lang po kayo pumunta sa amin. Isla namin. Ayan, ganyan na ganyan po ang proseso sa amin dito kapag gagawa po kami ng niyog para panggata po namin. Ganyan, oh. So ayan, nahugasan po natin yan para po ay maging malinis pong ating kakainin. Ayan, ito po yung bago po, hugasan natin. Ayan, inilagay na po natin lahat po ng ating pong bago. Inalo po natin ito po sa atin na langka. Ayan, ganyan po ang pagluluto niyan. So yun talaga, natumara talaga yan, oh, dahil nag, as alam niyo naman po, sa pag halo-halo po, ay nagtabingi po kanina. Akala namin matatapon na. Sayang naman ito ang paghihirap namin, matatapon lang. Ayan na po, oh. Ayan na po yung ating pong niluto. Kasamang bago, napakasarap po. Ang kainin po natin ito. Gatong buhay po namin sa probinsya talaga. Promise, sarap-sarap. So ayan, mamimigay na po kami ng pagkain po sa aming kapitbahay. Ganito po ang buhay namin sa probinsya. Namimigay po kami pag marami pong aming mga gulay kahit maliit lang po. Diba? Sarap-sarap. Okay na yan, tama na yan sa ibibigay natin sa ating kamag-anak. Yan, medyo mainit-init po. Kaya let's go! Ayan, magbibigay ulit po tayo ulit ng ating pong gulay. Ito na po ang ating gulay, oh. Tsaka kanin. At may isda rin po tayo na tamban. Pwede po tayo magkamay at pwede rin po tayong magtinidor tsaka kutsara. Depende po yan sa inyo. Kaya pag sa Sibuyan po kayo, huwag po mag-iinarte ha. Kain lang po kayo. Tara, kakain na tayo. Makaon na kita. Kasi sa Sibuyan, makaon na kita. Mm. Yung tawag sa amin eh. Makaon na kita. Sarap, sarap. Mm. Oh. Ba?